Guys, ay nag-prepare kami sa isang birthday, isang kaarawan ng anak ko. So, nandito naman yung mga ano ko, yung mga sister ko. Nandito, busy-busy talaga silang dalawa. O, tinan mo. Ako ay napaka-relax.
Relax kayo mo na pagluto.
Ayan. Yan silang dalawa. Yan ang sister ko na isa. Yan, my friend, say hi kay. Yan ang aking ano, yan ang aking sister na bunso, my friend namin. Walang gana sa kain yan. Tingnan niyo yung katawan. Laging nag-gym yan. <laughs> At saka itong isa din naman. Lagi itong nag-booking sa beach.
Isa, isa, Parang naaray ko.
<laughs> Sila. So mamaya ipakita natin ang kung paano sila nag-prepare yan. Yan. So yan ang ano namin, guys, yan ang pinaghanda namin na pagkain sa lamisa. Ito na yung pinagluluto ko. Ako pa. Tsaka yan ang pizza. So ngayon, guys, ay maumpisa na kami sa aming kainan. So ito na. Kami lang lima dito. Kami lang lima. Wala namang iba. So yan lang ang mga handa namin. So yun ang pinamili ko kagabi. Yan. So, yan. Happy birthday to yun. Natuloy na ang birthday na ano. So, ito, sister ko. Yan lang, sister ko. Ito din, sister din. Ito. Yan si daughter. Uy, Dani, doon ka na sa cake mo. Yan, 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 oh. Ayun. Dira, mag-hi ka na.
Happy birthday, hello. Hello, guys.
<laughs> Sanay-sanayin natin sa camera kasi mga matakot to sa camera. Kaya kailangan bawat vlog ko, isama ko sila. Kasi happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Prayer.
Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Happy birthday!
Paspasan nila mga prayer, guys. Grabe, pag ganyan kagutom. Dugay pa'y manguros.
Birthday to you.
Blow the candle.
Sige na, sige.
Sige na.
Sa, pinapay ko.
Sige na, ako ram to. Kuanon. Picture na kay mublo na sa kuan.
Yay! One more, one more. Hinahina, yabo.
Dinalian na.
No? Kaon na to? Fire!
So fire na, guys. Ayan, ha?
Mga dila ni mga dila.
Lupad-lupad. So yan lang siya, guys. Hindi na sila.
Lingkod diha kayo.
Hindi mo to sada. Hindi na sila maano, guys. Hindi na sila ma ano sa kainan. Tingin na lang sila sa pagkain. Yun. Sige na, bit-bitan mo. Ayun. Yan ang pizza.
Okay. Lipidong ka.